Hello mga mi! Hi mga mi! So ayan nga, ang taas nga pala ng lagnat ng anak ko ngayon.
Kakon.
Kakauwi nga lang pala namin galing kila mama, tas tulog na nga tong anak ko at pagpunta nga namin dito ay bigla nga nagising. Kinakausap ko pa nga yung anak ko dyan na sabi ko nga palitan ko siya ng damit. Kaso nga ayaw niya kaya ayun umiiyak siya.
Kaso
Nahilot na nga rin pala to ng ate ko kanina tapos na nebulizer ko na din siya.
siya.
Kaninang umaga pa nga to nilagnat yung anak ko pero hindi naman sobrang init.
Ngayon
Ngayon nga lang uminit kasi nga gabi na. Kaya kanina talaga ninebulizer ko siya.
kaya
Kasi nga hirap na hirap na talaga siya huminga.
kasi pero
Pero ngayon okay-okay naman na siya dahil nga dalawang beses ko na siya na-nebulizer. Gusto ko nga sana siya ilipat dun sa unan kaso nga ayaw niya.
gusto
Ang hirap pa naman magkasakit yung anak mo tapos wala ka pang pera tapos wala ka pang katulong. Dahil nga may nararamdaman din ako, sumasakit talaga yung ulo ko, hindi ko nga lang iniinda.
dahil da
Mabuti na nga lang may tira pa yung ate kong tembra tapos marami-rami pa yun kaya ayan pinagamit niya na sa akin.
sak
Saktong-sakto nga yun lalo na nga wala akong pambili. Yung gamot naman sa nebulizer ay hiningi ko nga lang din sa kanya.
pag
Pagpasensyahan nyo na, alam ko may masasabi kayo pero kapos na kapos talaga ako at walang wala talaga akong mautangan. Kasi nga araw ng Sabado ngayon alam ko kasi na walang sasahurin yung asawa ko dahil puro bale.
kasi kaya nga
Hindi talaga ako naghahangad kung may sasahurin pa siya. Kasi ngayon buwan nga talaga eh ang dami nga talaga naming babayaran.
siya
Lalo't na nga mawawala na nga sila ng trabaho dahil nga tapos na yung ginagawa nila sa Marikina.
ran
Kaya hindi ko talaga alam ang gagawin ko, parang mababaliw na talaga ako.
kaya
Kasi nga sobrang dami kong iniisip, nagsisiksikan na nga sila dito sa utak ko.
kasi
At dahil nga tinanggalan ko nga lang pala yung anak ko ng short at saka damit niya.
ko
At kumuha lang pala ako ng damit para nga basahin para ipunas rin sa kanya.
yan niya
Para naman kahit papaano eh mawala nga yung init sa katawan niya. At ayan pinunasan ko yung mga katawan niya hanggang sa kilikili tapos hanggang sa pututoy hanggang paa.
niya
Siyempre hindi natin sisama dyan yung likod pati yung dibdib.
ah tap
Tapos dito nga eh dadiaperan ko na nga pala siya. Ito nga pala ang diaper niya eh hiningi ko nga lang pala yan sa isa kong kapatid.
siya ted
Buti na nga lang dalawa yung binigay niya dahil nga gagamitin din ito ng anak ko pag naihian niya nga. Kanina kasi yung diaper na binili ko sa kanya eh nataihan niya na nga.
to
Eh kaso nga wala na akong pabili kaya ayan nanghihingi na ako sa kanya.
niya
Mabuti na nga lang tong anak ko kahit may nararamdaman eh palagi ang nakangiti.
ti
Manang-mana nga to sa akin kahit nga maraming pagsubok ang dumadaan lagi pa rin nakangiti. At kumuha nga lang pala ako ng pajama para nga ipasuot sa kanya kasi nga baka lamigin siya.
ti
Kasi nga tong anak ko kahit sobrang lamig or lamig na nga ng katawan niya eh hindi nga to nagkukumot.
siya
Ako pa ang nagkukumot sa kanya pero tinatanggal niya rin naman.
bot
At pagkatapos niya minedyasan ko na nga rin pala siya dito.
man to
Hiningi ko nga lang pala yan kay mama kasi nga wala akong medyas na maliit.
et
Meron naman pala kaso nga nakalimutan ko nga labahan kaya ayun marumi. Parang hindi pa nga yan medyas kasi alam ko pang matanda yan, mabuti na nga lang maliit kasi kasya pa sa anak.
pa
Kumuha na nga rin pala ako ng damit para nga suotan ko na siya ng damit.
ko damit
Ayan, sando na nga lang ang pinasuot ko sa anak ko pero makapal naman. Tapos kinuha ko nga lang pala yung pinaghubaran niya kanina dahil nga ilalagay ko sa likod niya.
yan
Para pag pinagpawisan siya eh may pamunas na nga siya dito sa likod.
niya
At pagkatapos nga syempre pinunasan ko na nga rin pala tong mukha niya.
at
At yan nilipat ko nga siya dito sa may upuan at umiiyak pa nga siya dahil hindi ko talaga siya maintindihan kung ano ang sinasabi niya.
niya
Dahil nga hindi pa to masyadong nakakapagsalita yung anak ko kaya ayan iintindihin mo talaga.
niya
At maya-maya nga pala ako Nagpapainom sa kanya ng tubig para naman yung ubo niya ay lumambot.
at siya
Kasi nga ubo siya ng ubo, alam ko na makati yung lalamunan nito, kaya ubo siya ng ubo.
Bot.
Tapos ayan, halos ayaw niya pa nga magpalagay ng Vicks.
Ubo.
Yung anak ko kasi minsan tinatopak, minsan gusto niya magpalagay, tapos minsan ayaw niya uminom ng gamot.
X. Min.
Minsan gusto niya tapos siya pa magtatakal para inumin niya. Kaya kailangan mo lang talaga siya utu-utuin.
Kaya. O di
Diba halos talikuran niya na nga ako kasi akala niya kung anong gagawin ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, mansanilya lang to ilalagay ko sa paa niya.
Niya.
Kaya ayan, pinaubayan niya na sa akin yung paa niya, hinayaan niya na lang ako nalagyan yung paa niya.
Niya.
At ayan, tinatapik ko nga lang pala tong likod niya dahil nga napakatindi ng ubo niya.
Niya. Niya.
Tapos kinuha ko nga lang pala tong damit na pinunas ko sa kanya, tapos ilalagay ko nga lang pala sa ulo niya. Kasi nga sobrang init talaga ng ulo niya.
Niya.
Pinadede ko nga lang para nga makatulog na din. Kasi kahit anong tulog na ito ay maya-maya naman siya nagigising dahil nga sa ubo at sipon niya.
Din.
Medyo naantok na nga rin pala ako sa mga oras na to, pero kailangan ko nga tong bantay anak ko dahil nga napakataas na lagnat.
Niya.
Kaya ang magiging tulog ko na ito ay pitik-pitik nga lang.
Kaya. Lang.
Kumbaga tulog manok nga lang ako. So ayan guys, hanggang dito na lang ako dahil nga napakasakit talaga ng balakang ko tapos ulo ko.
Ako. Ko.
Pagod na pagod na rin ako sa buhay kong araw. Ayun lang, thank you for watching.
Re.
Salamat sa panonood. Pa-like and share. Babush!